Zombie. Ang saya-saya mo ah. Hey! Hey, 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 I'm happy to. Tara na dyan. Oh, yay! Ay, iya. Guys, dito tayo para pumunta ng... Dito na, guys! Excited na ako mag-school. Ito na. Walang tunog. Welcome, students. Your first day of school. My name is Miss Karen. Paki namin kung Miss Karen ka. Ay, wag. Teacher natin yan. Alagaan natin. Saan ako? Uy, grabe naman kayo, ma'am. Doon naman ako nilagay. Mabuti dito sa likod. O, tara. Ang daming bacon hairs, oh. Pero tara, okay lang yan. Sino to? Roblox? Tiger? Lalagay nyo siya sa likod? Wiw, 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 wiw. Wiw, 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 wiw. Wiw, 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 wiw. Wiw, wiw, wiw. Wiw, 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 wiw. Wiw, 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 wiw. Lock, la, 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 la. Tuk, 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 tuk. Go to class. Siyempre, makikinig tayo. Para with honors ako kasi gusto ko nang magka with honors. Galing naman ng drawing ah. Wow, ang galing. Ako nagsabi. Ito na, upo na kayo, upo na kayo, upo na kayo. Get to class. So, tara. Five little monkey. Oh boy. Dalian nyo, makukulong kayo dyan. Ito lang yata yung classroom, eh. Wala nang iba. Ah, di ba? Paano napunta ni teacher yan? Siguro may superpowers siya. Upo na daw kayo.
Upo na kayo. Upo na kayo. Dalian nyo, ako ang officer. Guys, ako ang officer dito. Uy, tinatawag si Miss Karen. Ah, tinatawag siya. Wee, wee, wee. Wee, wee, wee. Uy, wag niyo yan buksan. Sumbong ko nga kayo yan kay teacher. Susumbong ko kayo dyan. The teacher is gone, the teacher is gone. Bahala ka dyan, pagalitan ka yan. Hindi ako makikinig sa'yo, pangit ka! O sige, tanungin ko kayo. 1 plus 7. Eh di 8. 8. Ay, open to. Open daw yun, open daw. Sabi yun yan sa akin, ha. Ako na tuloy nag-open dahil sa inyo. Wiw, wiw. Ay, gaganin ka ba? Dali, yung teacher, papunta na. Upo na kayo. Ay, ah. Kiw, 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 kiw. Kiw, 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 kiw. I-secret ko na nga lang. Wala kayo. Papayag ako na isi-secret ko, pero kayo, kukulitin nyo. We didn't see anything. Ano yun? Ano yung we didn't see anything? Ah. Ah, magmerienda. Gutom na ako eh. Wala, bad naman tong teacher na to. Oh. Di kami ba mamerienda? Oh, ako na mauna, ako na mauna kasi leader. Ako officer yo. Ana. Wee! Swerte nitong dalawang tong lokong to ah.
Lumabas na ako. Ako na nauna sa inyo. Go to cafeteria. Di naman kami magkakape para cafeteria to eh. Wala bang ihian dito? Naiihi na ako eh. Ihi na lang ako sa short. Nagugutom na talaga ako. Di pa ako kumain sa bahay. Diretso na ako dito eh. Uy, pagbigyan mo na kami. Nagugutom na nga ako eh. Man, that's weird. Hanapin ko yung blue key. May secret din pala dito. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Ano ba yan? Bully to ah. May bully. Okay. Okay. Tara, iihi. Go to history class. Excuse me. Iihi lang po. Okay. Upo na daw. Upo na. Upo na. Dalian ninyo, umupo. Na. Ihi lang. Yan. Dalian nyo, nasa history class. Ay. Yan. Ay, tapos na ako. Sa short ko ako umihi. 30 minutes later. Ha? Dito na? Wow! Sino sumigaw? Si Zoro yata yung sumigaw eh. Ano mangyayari dito? Ano yun? Zombie yan, boy!
Dali, dali. Ano mangyayari? Baka may mumong pupunta. Kita tayo, kita tayo. Baka may mumu. Ayan na. Ano kaya mangyayari? Knock, knock. Takbo. Uy, iyak na ako, ah. Uy, teacher. Dali, dali. Hindi na tayo makalabas. Wala na yung mga iba nakulong. Bully, zombie na. Walang laman 'tong mga box. Tatlo na lang tayo. Uy, naano ko yung screwdriver. Tara, dito na. Dalian nyo. Hoy. Bukas na. Bahala kayo dyan. Halika na, iwan na natin yan. Nawawala siya. Ay, joke lang. Si Starla. Nawawala si Roblox. Dead end? Dead end? Si Principal. Hulog po ako dun, ah. So, today's video nga pala, guys. Bye-bye na nga pala sa part 2. Bye-bye. Bye-bye nga, guys, sa inyo.